I find you now.
Mamaya makalimutan ko.
Sam!
Lagay nyo na lang dito. Eh, ano naman yun. Mamaya kasi pag uwi ko, may pupuhin dyan. Mamaya makalimutan ko. Next week na naman.
No, no, Jay Jay, no.
Danggit pag hindi na wala akong one point.
No, Jay Jay.
Marami pa pa yung
Ay, yung suklay labo, nano ni Jay Jay.
Madami naman yan.
Hindi naman nasisira yung kahit isang taon yun, di ba?
Oo.
Yung ano, yung ganito. Masisira ba to?
Hindi, ah, dilis yan eh.
Kaya nga yung danggit, hindi naman nasisira yun, di ba?
Dilis yan, two fifty. Tapos three hundred na ano.
Hindi lang yan.
Na, na ano, na,
<laughs>
Yel! Yel! Yan yung manika mo!
Ala, yung manika mo, Yel-Yel, nawawala na naman.
Iwanan mo na dyan. Sige.
Asan yung manika mo? Itago mo na nga, ate, mamaya mawala pa.
Walang tubig. Yun na lang.
Ah, Sam?
Ah.
Yel! Wala ka na picturean mo si Papa.
Asan na si Kuya, ate? Ha?
Niligo na, ayun na, oh, sa gitna. Ayun oh.
Ah, oo.
Nakahubad.
Maganda sana, hindi ma, ano, no?
Yung bata oh, nahirapan na sa
Gusto niyang mag, ano, mag... Anong pangalan na yon?